It seems that uh, you have transacted one hundred ninety-eight million doon sa eleven accounts mo, and sa Whirlwind naman is almost two hundred eleven million. Yan ang umikot sa pera mo. Yan ang transaction mo. And I will, I will, I want to show yung kay Duanren Wu. Si Duanren Wu, meron siyang seven bank accounts at meron siyang umikot na one hundred eighty-three million. So in other words, uh, Mister Chairman, kasi, mas malaki pa yung umikot na pera sa iyo compared to Duanren Wu. So ngayon, ang tanong ko sa iyo, sino ang boss? Ikaw ba o siya? Sino ba talaga ang boss sa inyo?
Wala naman po boss sa amin, Mister Chair.
Ah, walang boss.
Opo.
So hindi siya ang, ah, ha?
Partnership naman po kami. Wala pong boss sa amin, Mister Chair.
Partnership kayo?
Opo. Pero syempre, mas matanda siya.
Ha? Somebody uh, who is the boss. Kasi kung fifty-eight percent ka, twenty percent lang si Duanren sa Whirlwind Corporation, so you must be, you must be the ano, the owner, majority owner, Cassandra. Yes. Kasi kung pagbabasehan mo, Mister Chairman, tong uh, issue ng uh, Bamban saka ng, uh, ng uh, Porac, they are almost the same. Sa Porac, meron silang Whirlwind. Sa Bamban naman, meron silang Baofu. Meron silang uh, Sun Yuen, Sun Yen na, na Pogo, meron naman sa Lucky South. At dito naman sa Cagayan, meron naman silang uh, Philippine uh, Sanjia Steel Corporation na kung saan yun po yung nagiging uh, kanilang legitimate, legitimate, no, na business para itago yung money laundering, including yung mga drugs na possible doon dumadaan sa port ng, uh, ng Cagayan de Oro City. And uh, we need to uh, really establish, no? And um, I have also the copy of the uh, from P A O C, ano, mamaya sabihin siguro ng P A O C, yung kanilang uh, tinatawag na development, what do you call that? The business, oh, no, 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 the, um, the design of the of the of business plan that was uh, submitted, no, sa sa municipality or sa city of Cagayan de Oro, telling us that the design of those uh, manufacturing company were the same as that of the uh, Porac and the Bamban. Kaya medyo malalim, malalim po itong uh, isyong ito that uh, we need to dwell uh, deeply, uh, Mister Chairman. But for the meantime, uh, yun muna siguro.